Naranasan mo na bang tumingin sa salamin at magtanong sa sarili, bakit parang hindi ako umuusad, kahit ginagawa ko naman ang lahat? Maaaring ang problema ay hindi ang iyong pagsisikap. Maaaring ito ay kung paano ka makipag-usap sa iyong sarili. Sa loob ng susunod na ilang minuto, matutuklasan mo kung paano mababago ang iyong pagtingin sa sarili sa loob lamang ng tatlong araw. Gamit ang isang simpleng gawain araw-araw. At ang pinakamaganda rito, ito ay suportado ng mga aral mula sa isa sa mga pinakadakilang guro ng kaisipan ng tao, si Napoleon Hill. Napansin mo na ba kung gaano kalupit, o kaya'y makapangyarihan, ang sarili mong tinig na naririnig mo araw-araw? Kadalasan, naroon lang ito, pabulong na nagbibigay ng pag-aalinlangan, nagpapalakas ng mga takot, inuulit ang mga salitang narinig mo noong ikaw ay bata pa, o mula sa mga puna ng taong matagal nang wala sa buhay mo. Mga salitang tulad ng, hindi ka kailanman tama, hindi ka sapat, hindi mo kaya. At ang mas delikado, pinaniniwalaan natin ito. Mahigit isandaang taon na ang nakalilipas, napagtanto na ito ni Napoleon Hill. Sa kanyang pagsasaliksik sa mga lalaking naging matagumpay sa kasaysayan, natuklasan niya ang isang bagay na pare-pareho sa kanila. Hindi ito talento. Hindi ito pinanggalingan. Ito ay kung paano sila makipag-usap sa sarili nila sa loob. Sinanay nila ang kanilang isipan upang maging kaagapay nila. Sabi ni Hill, bago maisakatuparan ang anumang dakilang bagay, kailangang paniwalaan muna ito sa loob. Ibig sabihin, ang tagumpay ay nagsisimula bago pa ang aksyon, nagsisimula ito sa pakikipag-usap mo sa iyong sarili. Ngayon, huminto ka at mag-isip, ilang beses ka nang nabigo kahit bago ka pa magsimula, dahil kumbinsido ka na agad na hindi ka magtatagumpay. Nangyayari ito sa napakaraming tao. At hindi ito katamaran. Hindi ito kakulangan sa talino. Ito ay kakulangan sa kamalayan sa sarili mong panloob na tinig. Marami ang ginugugol ang buong buhay sa paghahanap ng mga estratehiya, mga shortcut, mga himala, ngunit ni minsan ay hindi nagtatanong, paano ko ba tinitingnan ang sarili ko? Paano ko ba binubuo ang sarili ko dito sa loob? Kaya ang hamon ay simple ngunit malalim, sa loob ng susunod na tatlong araw, kausapin mo ang iyong sarili ng may kabaitan, tapang, at pananalig. Tatlong katangiang madalas nating ibinibigay sa iba, pero nakakalimutang ibigay sa sarili. Simulan mo ang iyong araw sa harap ng salamin. Tumingin ka sa sarili mong mga mata, huwag iwas. At sabihin mo ng buong lakas, kaya ko. Karapat-dapat ako. Walang makapipigil sa akin. Huwag mong ibulong. Sabihin mo ito na parang sinasabi mo sa taong mahal na mahal mo, dahil ikaw mismo ang dapat maging pinagmumulan ng iyong sariling pag-ibig at suporta. Mukhang katawa-tawa ba? Sa mga datos, karamihan sa mga tao ay tumitigil sa pagsasagawa nito dahil iniisip nilang ito ay pambata.
Ngunit ipinapakita ng mga pag-aaral mula sa Unibersidad ng Michigan na ang negatibong panloob na pag-uusap ay may tuwirang kaugnayan sa mas mataas na antas ng stress, pagpapaliban ng mga gawain, at pagkasira ng sariling mga plano. Samantalang ang positibo at may malaytaong pagpapatibay sa sarili ay nagpapagana ng mga bahagi ng utak na konektado sa emosyonal na katatagan at paggawa ng matalinong desisyon. Hindi ito kwentong pampasigla lang, ito ay agham ng utak. At kung sa kabila nito ay iniisip mong, pero nahihirapan pa rin akong seryosohin ang sarili ko kapag ginagawa ko ito, baka ito nga mismo ang dahilan kung bakit kailangan mo ito ng husto. Hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang isang tunay na kwento. Noong kabataan pa lamang si Napoleon Hill, nawalan siya ng bagong silang na anak, naranasan ang mga pagkakabangkarote. Nakaranas siya ng matinding depresyon at seryosong naisip na talikuran ang lahat. Ngunit kahit na ang mundo sa labas ay tila gumuho, sinimulan niyang gawin araw-araw ang isang bagay na ngayon ay maaari mo ring gawin, binabago niya ang kanyang kwento sa loob ng sarili niya. Araw-araw, inuulit-ulit niya sa sarili na balang araw, milyon-milyong tao ang makikinig sa kanya, at ang kanyang mga aral ay magpapabago ng mga buhay. Sa panahong iyon, para itong kabaliwan. Ngunit iyon mismong panloob na pag-uusap ang nagsilbing haligi niya, at higit pa roon, iyon ang nagtulak sa kanya upang maisulat ang aklat na Mag-isip at Yumaman, isa sa mga pinakabinabasang aklat sa buong mundo tungkol sa personal na tagumpay. Alam mo ba kung bakit ito epektibo? Dahil ang isipan ay parang masaganang lupa. Anumang bagay na iyong itanim, iyon ang tutubo. Kung pagdududa ang itinanim mo, pagsira sa sarili ang ani mo. Kung tapang ang iyong itinanim, pagkilos ang lalabas. At ang pinakamakapangyarihang binhi ay iyong araw-araw mong dinidilig gamit ang sarili mong tinig. Isipin mong parang isang bata ang iyong isipan na umaasa sa iyo. Naniniwala siya sa lahat ng iyong sinasabi. Kaya kung araw-araw mong sinasabi sa kanya na ikaw ay walang silbi, pagod, at bigo, iyan ang kanyang paniniwalaan. Ngunit kung sisimulan mong kausapin siya gaya ng isang tagapagturo na nakakita ng walang hanggang potensyal sa kanyang alagad, tutugon siya gamit ang pagkamalikhain, tapang, at linaw. At kung sa tingin mo'y mahirap ito, na tila sobra o pilit, magaling. Iyan ay malinaw na palatandaan na ang iyong utak ay sanay na sanay na sa loob ng maraming taon na asahan ang pinakamasama. Ngunit pwede pa itong baligtarin. Tatlong araw lang ang kailangan upang magsimula. At ang isa sa mga araw na iyon ay ngayon. At tuwing dumarating ang pagdududa, dahil darating ito, sasagutin mo ito ng malakas, naririnig kita, pagdududa. Ngunit hindi ako susunod sa iyo. Ako ay ginagabayan ng aking lakas, hindi ng aking takot.
Gawin mo ito ng may layunin, may malay. Ulitin. Palakasin. I-record mo ang iyong boses habang sinasabi ang iyong mga paniniwala at pakinggan ito bago ka matulog. Gumawa ng isang ritual. Sanayin mo ang iyong isipan na parang isang kalamnan, dahil ganoon nga ito, isang kalamnan na nangangailangan ng paulit-ulit at matinding pagsasanay upang tumibay. Sa loob ng susunod na tatlong araw, tratuhin mo ang iyong panloob na tinig bilang isang bagay na banal. Gawin mo siyang pinakamakapangyarihan mong kakampi. Kapag nagkamali ka, siya ang magsasabi, isa itong aral. Kapag nagtagumpay ka, bubulong siya, ito ay simula pa lamang. At sa sandaling hindi mo inaasahan, ang mundo sa labas ay magsisimulang tumugon, hindi sa kung sino ka noon, kundi sa kung sino ang pinaniniwalaan mong ikaw ngayon. Simulan mo na. Dahil kapag napangibabawan mo ang tinig na iyan, wala nang bagay na hindi mo kayang abutin. Naranasan mo na ba na gawin ang lahat, magsumikap, magpursige, ngunit parang paikot-ikot ka lang at walang patutunguhan? Para bang may humahadlang sa iyong mga resulta, kahit abala ka sa buong araw. Ang totoo, karamihan sa mga tao ay hindi nabibigo dahil kulang sila sa pagsisikap. Nabibigo sila dahil kulang sila sa direksyon. Hindi nila alam ng malinaw kung saan sila patungo. At kung hindi mo alam kung saan mo gustong makarating, kahit anong daan ay pwede, pati na ang mga daang lalayo sa iyong pinakaasam. Ayon kay Napoleon Hill, ang malabong mga layunin ay nagbubunga ng malabong resulta. At hindi siya nagbibiro. Ang natutunan niya mula sa pagsusuri ng mga pinakadakilang tagumpay sa kasaysayan ay ito, ang mga taong iyon ay may lubos na malinaw na bisyon ng kanilang nais makamtan. Nakikita nila ito ng detalyado. Ang mga bagay na hindi pa umiiral. At higit pa roon, dama na nila kung paano ang pakiramdam ng mamuhay sa ganong karanasan. Kung bawat umaga ay bumabangon ka pensando, nais kong magtagumpay, o nais kong maging masaya, o nais kong kumita ng mas maraming pera, ngunit hindi mo kayang ilarawan ng malinaw kung ano talaga ang ibig sabihin nito para sa'yo. Para ka lamang naglalaro sa isang walang direksyong mode. At ang buhay sa ganoong kalagayan ay mabagsik, maaaring may makamit ka paminsan-minsan, ngunit madalas itong pakiramdam ay kulang, magulo, at hindi sapat. Kaya ang tunay mong kailangan ngayon ay kaliwanagan. Kaliwanagan tungkol sa kung sino ang gusto mong maging. Ano ang gusto mong gawin? Anong uri ng buhay ang nais mong buuin? At ito ay hindi isang simpleng gawain. Ito ay isang banal na pangako para sa sarili mong hinaharap. Sa loob ng susunod na tatlong araw, maglaan ng oras upang isulat, isulat gamit ang kamay, ang tatlong simpleng tanong na makapangyarihan, saan ko gustong makarating?
Ano ang nais kong makamit? Anong bakas ang nais kong iwan sa mundo? Sagutin mo ito ng walang takot, nang hindi iniisip kung posible ba ito, kung makatotohanan ba ito, o kung may huhusga sa'yo. Basta isulat mo lang. Ibuhos sa papel ang lahat ng binubulong mo sa katahimikan. Dahil habang nananatili lang ito sa loob ng iyong isipan, ang iyong mga pangarap ay nananatiling mga ideya lamang. Ngunit kapag isinulat mo ito, binibigyan mo ito ng anyo. Binibigyan mo ito ng katawan. Nagsisimula ka ng magtayo. At kapag naisulat mo na ito, huwag ka lang huminto roon. Basahin mo ito ng malakas. Balikan. Ayusin. Dagdagan ng detalye. Gawin mo itong malinaw na parang isang pelikula. Dahil habang mas detalyado ang larawan sa iyong isipan, mas nagiging madali para sa universo na ibigay sa iyo ang mga pirasong kailangan mo. Hindi mo kailangan ng magarang kwaderno o perpektong plano. Maaaring isa lang itong piraso ng papel, isang application sa telepono, o kahit likod ng isang napkin. Ang mahalaga ay mailabas mo ang iyong pananaw mula sa mundong hindi nakikita patungo sa mundong totoo. Narito ang isang simpleng halimbawa ng kapangyarihang taglay nito. Bago pa man baguhin ni Henry Ford ang industriya ng sasakyan, naisip na niya ang mga karaniwang manggagawa na gumagawa ng mga kotse ng maramihan sa paraang otomatiko. Nakita na niya ito bago pa man siya magkaroon ng mga kasangkapang magpapatotoo nito. Napakalinaw ng kanyang pagtanaw, kaya't ang kanyang isipan ay nagsimulang maghanap ng paraan, ng mga tao, at ng mga solusyon na magdadala sa kanya roon. Hindi ito tsamba. Ito ay agham ng utak. Ayon sa mga pag-aaral mula sa Harvard Business School, ang simpleng pagsasanay ng pag-iisip kung paano mo mararating ang iyong mga layunin ay nagpapagana ng parehong bahagi ng utak na siyang aktibo kapag isinasakatuparan mo na ito sa totoong buhay. Ibig sabihin, ang masinsinang pag-imagine ng mga layunin ay nagsasanay sa iyong utak upang kumilos ng may higit na pokus, disiplina, at tapang. At ang kabaligtaran nito ay totoo rin. Kapag hindi malinaw sa iyo ang iyong nais, ang utak mo ay lumilipat sa survival mode, pinapanatili kang nakakulong sa paulit-ulit na gawi, sinasabotahe ang iyong mga desisyon, at pinatitigil ka sa tuwing may panganib. At hindi mahalaga kung sa kasalukuyan ay tila malayo ka sa buhay na minimithi mo. Dahil ang pananaw ay hindi tungkol sa kung nasaan ka ngayon. Ito ay tungkol sa kung saan mo pinipiling pumunta. At kung hindi ikaw ang pumipili ng may kamalayan, hinahayaan mong ang iyong direksyon ay diktahan ng iyong emosyon, ng ingay sa paligid, at ng mga bagay na umaagaw sa iyong atensyon palayo sa iyong layunin. Kaya huminto ka. Huminga ng malalim. Isara ang iyong mga mata. At isipin mong mabuti ang buhay na talagang gusto mong maranasan. Saan ka nagigising? Sino ang kasama mo sa buhay?
Ano ang pakiramdam mo pagbangon mo mula sa kama? Ano ang ginagawa mo na tunay mong kinasasabikan? Anong uri ng problema ang kaya mong lutasin? Paano mo ipinapahayag ang iyong sarili? Anong epekto ang naidudulot ng iyong buhay sa mga taong nasa paligid mo? Isipin mo ito sa makukulay at malinaw na larawan. Damhin sa iyong katawan ang kagalakan ng tagumpay na iyon. Ang damdaming puno ng pagmamalaki. Ang kapayapaan. At pagkatapos ay isulat mo. Gawin mo ang pagsasanay na ito araw-araw sa loob ng tatlong magkasunod na araw. At sa bawat araw, linangin ito. Dagdagan pa. Galingan pa. Sapagkat ang pagiging malinaw ay hindi isang gawain na ginagawa ng minsanan lamang. Isa itong proseso ng paulit-ulit na paghasa. Para itong paghasa ng matalim na kutsilyo, habang lalo mong pinagbubuti, lalo itong nagiging makapangyarihan. At sa bawat pagkakataon na abutin ka ng pag-aalinlangan, basahin mo ng malakas ang iyong bisyon. Ipaalala mo hindi lamang kung ano ang iyong ninanais, kundi kung bakit mo ito ninanais. Ang ay dahilan ang siyang enerhiyang nagtutulak sa iyo kapag tila napakahirap ng lahat. Ito ang nagsisilbing gasolina na bumubuhay sa iyo tuwing madaling araw, na nagtutulak sa iyong subukang muli, na muling bumangon kahit walang naniniwala. Ayon kay Napoleon Hill, ang isipan, sa sandaling nakaayon sa isang malinaw na layunin, ay nagiging parang magnetong humihila ng mga tao, ideya, at pagkakataon. Ngunit ang magnetong iyon ay nangangailangan ng direksyon. At ikaw lamang ang makapagbibigay ng direksyong iyon, araw-araw, sa pamamagitan ng paulit-ulit na pagpapatibay ng iyong bisyon. At, sa simula'y maaaring isipin ng iba na ikaw ay baliw. Maaring mukhang sobra-sobra. Ngunit lahat ng dakila ay tila imposible sa simula hanggang sa ito'y maging hindi na maiiwasan. At ang imposible ay nagiging tiyak lamang kung ikaw ay may sapat na linaw para magpatuloy kahit tila wala ng pag-asa. Hindi ka narito upang basta-basta lamang mabuhay. Narito ka upang lumikha. Hindi upang ulit-ulitin lamang ang parehong araw. Narito ka upang bumuo ng isang bagay na pambihira. At ang lahat ng iyon ay nagsisimula sa bisyon. Sapagkat bago pa man dumating ang alinmang tagumpay, may isang taong naglakas loob na mangarap ng detalyado. At nagpasyang posible ito. Maari kang maging taong iyon. Ngayon. Ngayong araw. Kailangan mo lamang magsimula. Minsan, ang buhay ay tila walang humpay na pagsusulit. Gumagawa ka ng mga plano, inaayos ang lahat, pinupuno ng pag-asa ang puso mo, at bigla na lamang, tila gumuho ang lahat. Isang aberya. Isang pagkakamali. Isang pagkabigo. At sa sandaling iyon, habang ang lahat ay tila nasisira, isang tahimik na tanong ang bumubulong mula sa iyong kalooban, kaya ko pa ba? Kapag may nangyaring mali, kadalasang pumapasok sa isip ang tanong, bakit ito nangyayari sa akin?
Ngunit paano kung, sa loob ng tatlong araw, palitan mo ang tanong na iyon ng isa pang tanong, ano ang nais nitong ituro sa akin? Sapagkat maniwala ka, laging may aral na nakatago. At kapag binago mo ang kahulugan ng isang sakit, binabago mo rin ang epekto nito sa iyong buhay. Ang katatagan ay hindi isang malamig na kalasag. Isa itong emosyonal na kalamnan na nahuhubog sa patuloy na pagharap sa mga pagsubok. At ito'y nagsisimula kapag hindi mo na tinitingnan ang mga hadlang bilang parusa, kundi bilang paghahanda. Sa bawat pagsubok na nalalagpasan mo, pinatutunayan mong mas malakas ka kaysa sa iyong inaakala. At habang paulit-ulit mong sinasanay ang iyong sarili sa ganitong paraan ng pagharap, mas nagiging natural ito. Ang pinakamapanganib na patibong ay ang paniniwalang kapag may hindi magandang nangyari, ito ay dahil hindi ito para sa iyo. Ngunit paano kung kabaligtaran ang totoo? Paano kung ito ang mismong bahagi ng proseso na inilaan upang palakasin ka? Upang gawing mas matalino ka? Upang ihanda ka para sa susunod na hakbang? Sa loob ng susunod na tatlong araw, baguhin ang paraan ng iyong pagtugon sa mga hamon. Sa bawat pagkakataong may hindi inaasahang mangyari, isang puna, isang pagkaantala, isang pagkawala, huminga ng malalim. Huwag gumalaw ng padalos-dalos. Sa halip, isipin ng tahimik, bahagi ito ng aking pagsasanay. Ito ay humuhubog sa akin. Maaaring magmukhang kakaiba ito sa simula, ngunit ang simpleng pagkilos na ito ng kamalayan ay ganap na binabago ang chemistry ng iyong utak, pinabababa ang stress, pinapagana ang makatuwirang bahagi, at ibinabalik sa iyo ang kontrol. Sabi ni Hill, bawat pagsubok ay may taglay na buto ng kapakinabangan na kapantay o higit pa. Ngunit ang butong iyon ay hindi kusang tutubo. Kailangan ito ng mapanuring pagtingin. Ng isang isiping handang hanapin ang aral. At ang pagtingin na ito ay isang pagpipilian na maaari mong gawin ngayon. Isipin mo na ang bawat paghihirap ay parang bigat sa yiwin ng buhay. Maaari kang tumakas. O maaari mo itong gamitin para patibayin ang iyong mga panloob na kalamnan, emosyonal, mental, at espiritual. At habang patuloy kang nagsasanay, lalo kang tumitibay. Sa puntong balang araw, babalikan mo ang nakaraan at mapagtatanto mong ang mga bagay na dati ay sisira sa iyo, ngayon ay humubog sa iyo. Sa loob ng susunod na tatlong araw, magpatupad ka ng isang gawain. Tuwing gabi, isulat sa papel ang pinakamalaking hamon mo sa araw. At sa ilalim nito, isulat, ano ang tinuturuan ako nito? Maaaring maliit na bagay lang, tulad ng pagkainis sa trapiko. O maaari ring malaki, tulad ng isang masamang balita. Hindi mahalaga yon.
Ang mahalaga ay ang pagsasanay sa pagtingin. Dahil kapag sinanay mo ang pagtingin na ito, nagiging matatag ka. Hindi mo kailangang maging malamig, perpekto, o hindi matitinag. Kailangan mo lang magpasya na hindi ka papatalo. Hindi ngayon. Hindi dahil sa isang pagkakadapa. Hindi dahil sa isang pagkakamali. Dahil hindi ginagalang ng mundo ang pagiging perpekto. Ginagalang nito ang pagtitiyaga. Kapag hinarap mo ang mga pagsubok ng may tapang, nagbabago ka. At doon nangyayari ang isang mahiwagang bagay, hindi nawawala ang mga problema, ngunit hindi na nila ikaw kinokontrol. At doon mo sinimulang isulat ang kwento na palagi mong nais isabuhay. Mas malakas. Mas may kamalayan. Mas may layunin. Dahil ngayon, alam mo na, ang tila katapusan ay simula lamang ng isang mas malaking bagay. May panahon na ang lahat ay mananahimik. Wala nang palakpakan, wala nang papuri, wala nang paghihikayat. Ikaw lang, at ang paulit-ulit na tanong na kumakatok sa pintuan ng iyong isipan, mayroon ba akong sapat na kakayahan? Dito madalas sumusuko ang marami. Hindi dahil wala silang talento. Ngunit dahil sa sandaling iyon, kulang ang paniniwala. Hindi sa mundo, kundi sa kanilang sarili. Karamihan ay naghihintay na dumating ang tiwala bago kumilos. Ngunit ang totoo, ang pagkilos ang nagdudulot ng tiwala. Ang problema ay naituro sa atin na dapat maniwala tayo sa sarili pagkatapos makamit ang mga resulta, pagkatapos kumita, pagkatapos pumayat, pagkatapos mapromote. Ngunit ang siklong ito ang pinakamalaking hadlang sa tiwala sa sarili. Dahil nakasalalay ito sa mga panlabas na bagay. At ang anumang umaasa sa labas mo ay hindi matatag, mahina, at hindi tiyak. Ang tunay na tiwala sa sarili na nagbabago ng buhay ay ang lumalago sa loob mo. Ang tinataguyod mo kahit sinasabi ng mundo na hindi mo kaya. Ang nagpapalakad sa iyo ng may taas noo kahit nabigo. Ang nagbibigay ng katatagan sa iyong tinig kahit nanginginig ang kamay. Sa susunod na tatlong araw, ang pinakamalaking hamon mo ay hindi baguhin ang mundo. Bagkus, baguhin ang paniniwala mo tungkol sa iyong sarili. Araw-araw, pumili ng isang maliit na tagumpay at isulat ito. Maaaring nakipag-usap ka sa isang mahirap na tawag, natapos ang isang gawain na matagal mo nang ipinagpapaliban, o nasabi mong hindi sa mga pagkakataong dati ay pumapayag ka pa. Isulat mo ito. Basahin mo ng malakas. At sabihin mo sa iyong sarili, ito ang patunay na kaya ko. Dahil ang isip ay nangangailangan ng mga ebidensya. Ngunit tinatanggap din nito ang mga ebidensyang nilikha mo. At kapag araw-araw mong naaalala na ikaw ay isang taong sumusulong, sumusubok, at hindi tumatakas sa responsibilidad ng paglago, nagsisimula ng mag-ugat sa iyong kalooban ang kumpiyansa sa sarili.
Pinatutunayan ito ng agham, ayon sa Harvard Business Review, ang kumpiyansa sa sarili ay mas mahalaga para sa tagumpay sa propesyonal at personal na buhay kaysa katalinuhan o teknikal na kasanayan. Ang mga taong may paniniwala sa kanilang sarili ay mas handang sumugal, mas mabilis makabangon mula sa pagkakamali, at mas nakakapagbigay ng kredibilidad sa iba. Hindi ito swerte. Ito ay isang pamantayan. Isang pamantayan na maaari mong simulan buuin ngayon. Isang makapangyarihang mungkahi para sa mga susunod na araw, gumawa ka ng isang ritual tuwing umaga. Paggising, bago mo hawakan ang iyong telepono, tumingin ka sa kisame, huminga ng malalim, at sabihin, mas malakas ako kaysa sa akala ko. Mas may kakayahan ako kaysa sa paniniwala ko. Mas handa ako kaysa sa iniisip ko. Hindi mahalaga kung tila hindi totoo ito sa simula. Ulitin mo lang. Dahil hindi ang katotohanan ang humuhubog sa utak, kundi ang pag-uulit. Kapag nagsimulang kumilos ka bilang isang taong may paniniwala sa sarili, magsisimulang tumugon ang mundo. Magbabago ang iyong lakad, ang iyong pananalita, at ang iyong pag-isip. At higit sa lahat, makakaakit ka ng mga tao at mga pagkakataon na tugma sa bagong dalas na ito. At dito nagsisimula ang mahika, ang mga oportunidad na dati ay tila imposible ay unti-unting lalabas. Ngunit hindi dahil nagbago ang mundo, kundi dahil nagbago ang iyong pagtingin sa sarili mo sa mundong ito. Nagbabago ang iyong presensya. Nagbabago ang iyong tindig. At nagbabago ang lahat ng nasa paligid mo. Karamihan ay hindi mauunawaan ang pagbabagong ito. Marami ang magdududa. May ilan pang susubukang hadlangan ka. Ngunit ang mahalaga ay, kailangan mo pa ba ang kanilang pag-apruba? O naunawaan mo na na ikaw ang nagmamay-ari ng iyong buhay? Ang paniniwala sa sarili ang unang hakbang sa pagtatayo ng anumang pangmatagalang pamana. At ito ay binubuo isang pag-isip sa bawat pagkakataon. Isang desisyon sa bawat sandali. Isang tahimik na gawa ng tapang araw-araw. Hindi mo kailangang patunayan ang anuman sa mundo. Ngunit kailangan mong patunayan sa iyong sarili araw-araw na karapat-dapat kang pagkatiwalaan sa taong iyong ginagawang sarili. At dito nagsisimula ang mga dakilang buhay. Hindi sa sigaw o biglaang kasikatan, kundi sa tahimik na paniniwala. Sa panloob na katiyakan na ipinanganak ka para magtagumpay. At sa kabila ng mga takot, mga pagkabigo, at mga pagkakataong pinag-alangan ka nila, narito ka pa rin. Nakakatayo. May bagong pananaw. May bagong tinig. At may bagong paniniwala na kaya mo. Dahil tunay ngang kaya mo. At panahon na upang patunayan mo ito muna sa iyong sarili.
Pagkatapos, sa mundo. Ang paraan ng pagtrato mo sa iyong sarili sa loob ay siyang tutukoy kung gaano kalaki ang iyong makakamit sa labas. Ang iyong panloob na tinig ay maaaring maging iyong pinakamalaking bilanggo o susi mo patungo sa kalayaan. At ngayon na naitanim mo ang bagong binhing ito ng kamalayan, huwag kang titigil dito. Pindutin mo ang susunod na video na lalabas sa screen bilang iyong susunod na hakbang. Sa video na yon, akyat ka ng isa pang baitang sa iyong paglalakbay sa karunungan at magiging isang porsyento ng mas mahusay kaysa sa ngayon. Salamat sa iyong pagdalo. Hintayin kita sa susunod na video.